May baon nasa bag ko.
I-video na kita.
Yan.
Hindi kasi nakakain si Alice nung unang punta niya ng Georgia.
Iwa, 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 iwa.
Hindi dapat ano to, may pang-BP.
Dala kong gamot ko sa kolesterol. Ang luto!
Georgian, ay sabi Georgian specialist, nauto ako ni Rada dito ah. Sabi ko nang luluto.
Ano to?
Hotdog.
Hindi ito. Alam ko itong hotdog ito.
Sausage yan, sausage.
Itong malap, ah, lempo ata.
O, sandali muna.
Ay, <laughs> grabe ka!
Oh, sige, sorry.
Sandali nga naman muna.
Hotdog eh, oh.
Oh. Nakakita ka.
Korean sausage yata yan.
Matagal na walang hotdog.
Ito, ano to?
German, German sausage.
Ah.
Hindi.
Ayan po, pork, oh, pork
It...
Hindi, ito, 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 ito.
po yan, pork yan.
Nancy, tingin. Kayong apat lang.
Ay, tayo daw apat, Nancy.
Pork ribs po yan, ribs.
Taas mo yung, yung baboy. Dali, taas mo yung baboy.
Hay! Hindi, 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 hindi.
Matatakaw kami.
Taas daw yung baboy, hinila niya yung buto.
Ang laki, no?
Ay, talagang lechon, no?
Oo, ah.
Oh.
Hang yummy.
Diet kami.
Uy, mag-iingat kayo, ha?
Ay, tingnan niyo baka mamimilig na yung mga mata niyan.
Paala-ala lang, ha?
Kaya,
Oo nga, bakit wala kayo kumain? Pan-diet kayo.
Paano kaya kami apat? Nalimutan niya yung order namin.
Hindi nyo kami pinakain kanina eh.
Parang wala tayong order, no?
Para.
Hindi, pagkadating, sabay pareho yung order niyo.
Ano bang order nila?
Masarap naman ata itong saw sawsawan.
Pareho.
Oh, who wants to taste?
Ay.
Hindi.
Kami na una.
Mm, sarap.
Who wants to taste?
Hindi. Patingin nga.
Hati-hati tayo, oh, hating kapatid.
Wag naman lahat.
Who wants to spare ribs? Kuya, gusto mo?
Ano nyo?
Kuya, kuya ko.
Sige po.
Meron may piso.
Anong sa inyo pagkakabaan ng native at saka ano, ang organic at saka hindi?
So yummy. Baon pa namin tumamay sa hotel.
Para may umagahan bukas.
Kuya, kukuha kayo, oh.
Ay, apo na.
Ayan, bigyan mo nga yung spare ribs na isa daw, stay.
Baka koma na yan bukas.
Kunin mo yung tinidor nila.
Kayo naman, baka mamaya nag...
Ano tinagam?
Uy, hindi.
Maalat ano?
Ano ko wala?
Hindi kayo makalakad ha.
Maalat pag walang rice.
Pag kayo nag-alarm.
Wala na. Ito na lang hindi ito pamaya ano na.
Oh.
Ma'am, sige yan, sige lang.
Thank you po.
Ang yaya.
Sayawan na.
Ang yayabang yung umiinom-inom, dapat tutulog lang kayo.
Dapat mamaya mag-beer tayo, SP, kasi kumain tayong taba.
Uy, dapat may beer yan.
Balabay, gusto mo? Gusto
Ganyan din
Gusto nyo?
nyo?
ang order ni...
Come here.
Dali, sorry, sorry, sorry.
Hindi ba pare-parehas lang tayo ng order?
Hindi ba yung Hindi.
Rada, hati tayo dito. Oy, Pe, bigyan mo ng hotdog si ano.
Be, be, pork belly po sa inyo.
Ah.
Ano, pork belly.
Talaga, sinarili mo na yung hotdog. Wala ka.
Hindi nang hati. Ano? Sila dalawa magkahati. Dapat ano, ano, hati kami dalawa, ano. Hindi, binigyan ko siya ng kanin.
Kaya pina...
Masarap ang beer dyan.
Hinay-hinay kayo, yung mga maintenance nyo.
Oy, ako'y wala pang maintenance.
Ay, wala akong maintenance ah.
Wala pa ako, wala pa.
Ako din wala.
Ano lang, maintaining balance.
Remaining balance?
Maintaining, not remaining.
Maintaining. Eh, mm. Lalo hindi ako kumakain ng ano. Pero sabi ng organic, kakainin ko.
mm.
hindi masarap to, are, ano.
Sasama na tayong tumakbo bukas ng umaga.
Sabi ako dun.
Wala ka, Alice. Nasamid siya doon.
Ay ko.
Na nauto ako dito ni Rada. Bakit kaya? Kasi nagluluto naman ako ng crispy pata doon.
Okay lang yan, Nancy.
Pero for sure, hindi kanya lasa.
Hoy, kuskus me ah. Ma- Di ba masarap yung crispy pata ko?
Ito, tikman.
Ayaw mo na sausawan?
Mm.
Huwag ka na daw magluto.
Hindi kuya, lagi, laging nagpapagawa yan doon sa alam niya.
Hindi, masarap. Yung anak ko, kaya niyong ubusin yung isang pata.
Dalawang araw kumain ito kahit oh, one plus one sa ano. Sa delivery.
Masarap naman siya.
Saka pwede magsabay ng
Mala, sasama dito ang harap.
Kaso maalat. Lahat ng maalat. Dapat kulang ang sa pero medyo alat.
Ano po talaga yan? Partner po dyan, wine o beer.
Oo nga, masarap yan sa beer.
Mm-mm.
Eh paano yan? Di naman kami umiinom.
Order kang vodka.
Dapat nag-order tayo ng isang ganun, no?
Stop!
no, isang beer.
Oo nga, Alice.
Agad nga ako.
Isang vodka, isang vodka.
Baliw.
Yung Grey Goose.
Mhm.
No.
Ano karada pumunta dito para mag-lasing?
Eh, magbar, magbar tayo mamaya daw.
Mm.
Ha? Wala nang bar?
Hindi wag kang sumama.
Ah, wala na daw bar.
Tayo.
Bukas na. Kuya, ayaw mo? Ayaw.
Sabi mo eh. Sabi mo eh.
Ah, kuha kayo, oh. Huwag na kayo mahiya.
Nabuhan mo lang kasi mauubos na.
Kaya pala kasi may ganito.
Ha?
Bukas puro authentic Georgian cuisine na. Ito kasi ano to, ah, fusion ng ano German yung Georgia.
Iputol mo aking natikman ko to. Ibay mo na lang. Ayoko ng...
Pero wala wala kayong kinain na Georgian ngayon, puro German yan.
Okay. Kaya nga natikman ko lang. Alam, natikman ko na rin. Meron!
Meron, meron.
Meron, kaya lang mapayat.
Napapunta ka ng ano, ang ano, met- ang ano, malaking hotdog.
Hmm.
Ba yan?
Jumbo hanap inati ko rin.
Sausage, di ba?
Ayun.
Ayun o, kinuha ni Spain.
Ayan oh, sausage yan oh.
Ito na lang ah. Hindi kasi titignan ko anong bibilhin ko.
Mm. Malasa.
Gusto mo tamikan to. Tikman mo. Are, are. Are, masarap.
Ano to? Hindi yung sausage.
Are, tikman, are,
Ito, tignan
Bali, ah, parang
tikman mo.
mo.
ano siya.
Ken, ito.
Yan parang pepperoni na timpla. Yung isa.
Pero masarap siya.
Oo.
Malaki.
Eh, ito na, kuhain mo.
Malaki nga ito.
Kuhanin mo na nga.
Huwag kang mahiya.
Oy.
Yofi.
Balabait, ikaw sumunod ngayon kasi wala ka sa Facebook.
Tandaan niyo pagdating niyo sa Facebook, patay kayo. Tatanda ko yung mga pangalan niyo. Ay, tahimik lang ako.
Tsak, tsak sa linggo. Ano, general cleaning kayo.
Non-stop pa.
Leslie.
Ano daw?
Kaya nga ang lakas ng sigawan ka eh. <laughs>
Kaya nga malakas ang loob
Ayan
Uuwi eh,
eh,
na, ayan na.
uuwi.
uuwi.
Clear. Clean, clean area.
Wow, ito yung sa atin.
Wow!
Clear your area.
wow, hindi rin kayo diet ah. <laughs> picture, picture, Nancy, yung kanila naman.
Oh, picture na, picture na.
Ayokong picturean kasi hindi ko
Wow, mga kanila pala
Thank you.
naman
belly.
Uy, naka-video.